taglagan na ito ko tala siya napapalitan eh yan slider magastos yan

ating food food tapos ay grabe so yun listen muna natin to like share na lang po ng ating video ano? follow na lang po Jovan Motoworks yung talk na lang kay Bossing ayan <laughs> sa kanya hing unit ayay ko po <laughs> gastos <laughs>